Kasi masisira din yung katabi pagka pinaapoy mo. Usok-usok. So yan mga kaagri, silaban natin yung puno na yan. Sobrang init ng panahon. Ayan. Sakit. So kailangan natin makontrol. Paano ang gagawin natin ganito. So tamang-tama sa mga activity na ito mga kaagri ngayong tag-init. Mag-aapat na buwan na. Mag-aapat na buwan na wala tayong ulan. So ayan. Treat na natin yung mga may sakit. So ito lang naman ang importante mga kaagri. Pagka may makita kaagad tayo, wag na natin patagalin. Sumuko, may muko tayong nakita. So gagawin natin dyan, yan. Gamit tong kusot. Yan, puno ng saging, silaban natin. Para makontrol natin yung sakit. So hindi talaga maiwasan mga may tama. So ito yung ating area mga kaagri dito. Malapit na itong magbunga. Nasalanta ng init. So ayun, nakasurvive pa rin. Survive pa rin. So foliar lang palagi ang ginagamit natin dito, yung ating Fast Grow para makasurvive sa init. So mag-aapat na buwan, 3 buwan na talaga walang ulan. Pero ganun pa man, no? Yan mga kaagri, tuloy-tuloy pa rin yung ating pagmumonitor para ma-survive. So kita natin yung dahon, okay na okay pa rin. So ang gagawin natin ngayon, patubig tayo, may hose tayong dala na naman. Yan, silab natin yung ano, yung may mga sakit, tamang-tama kasi delikado pagka tag-ulan ka gagawa ng ganitong activity ay talagang mas mabilis yung pagkalat. Pagka ganito na tag-init, maganda yan. Ayan oh, kita mo yung symptoms niya oh. Kaya yun, silab. Mas mainam yan. Para yung virus talaga ay makontrol natin. Yun, tiyaga-tiyaga lang talaga. Agarin. Tapos activity, yun lang ang gagawin nila ngayon. Hindi nagagalaw sa ibang puno. Ito lang. Talaga sisilaban yung mga ano na yan. So iwalay mo lang yung activity. Kung ano yung trabaho mo, pagtanggal ng sakit, pagtanggal lang talaga ng sakit. Pati yung mga tools na ginagamit, para dyan lang yan sa may mga sakit. So pagka ganito kasi mga kaagri, tag-init, maluwang yung galaw mo. Kasi nga tuyo, tuyong-tuyo yung paligid.
So tiyagaan lang talaga. So hindi tayo binayayaan ng ulan. So gagawa tayo ng paraan para makapag supply tayo ng tubig sa ating mga saging. Ayan. So kunting kimbot na lang ito, mga kaagri. Huwag tayo ma-discourage dun sa hindi pag-ulan. May paraan yan lahat. Ayan. Lagyan natin ng kusot para mas iinit siya. At saka hindi siya aapoy. Yung parang init lang. Kasi masisira din yung katabi pagka pinaapoy mo. Usok-usok. Tiyaga-tiyaga lang talaga pag-control ng mga sakit. Kasi hindi maiwasan yan talaga, mga kaagri. Pagka lalong-lalo na dito sa Mindanao, mga ganitong sakit. Yan, magdamagan yan diyang nakaapoy. Kusot, kusot yung ginagamit natin. Mas mainam yung kusot. Kahit ano, basta pwede. Kahit ano nga pwede. Yung Rizal, kuya. Pwede din yun, labhang. Oo, labhang. Pwede yun. Kung wala kayong kusot, labhang. So, minsan kasi paghayaan natin yan, nako, isang iglap lang, mauubos yung tanim mo na saging. So, ayan, maandar na yung makina natin dun sa baba. So, sabay patubig na tayo, mga kaagri. Sabay patubig na tayo rito. So, survive natin to. Kaya natin to. Kaya natin i-survive to. Tubig, control sakit. So, yun yung nagiging activity natin. Pagka farmers ka kasi, kailangan mo ng pusong matibay. Huwag ma-discourage. Kasi kung madi-discourage ka, palabas na yung bunga niya, no? Oh. Palabas na yung bunga. Yun. So, lahat ng sakripisyo mo, babawi at babawi sa'yo. Basta alagaan mo lang yung mga pananim mo. So, antayin natin yung tubig. Yan. Unti-unti yan mawawala.